Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
Ito, official, officially tag-init, no?
Pag-uusapan natin.
Tag-init, tagtuyo.
Alam mo, ang tagal ko nang inintay ito eh.
Ayan, oo. Summer. Ay, summer. Ano ba, tawag? Ano ba talaga?
Dry! Wala daw tayong summer, dry daw.
Dry. Dry season. O, sige na.
Sabi naman taga, ewan ko.
Mm, it's more fun to be dry.
<laughs> Panoorin natin ang report ni Athena Imperial.
Ramdam na ramdam na ang matinding init at epekto nito sa ilang bayan sa Isabela. Sa mga sakahan at taniman sa mga bayan ng Ramon at Gamu, nagkanda bitak-bitak na ang lupa. Dahil walang ulan, tumigil na sa pagpapakawala ng tubig ang Magat Dam. Sakit sa ulo tuloy ng mga magsasaka ang kanilang ani.
Doon kami matalo sa presyo ah.
Ayon sa PAGASA, ang matinding init na nararamdaman ngayon ay hudyat na opisyal nang nagsimula ang tag-init o summer. thirty-three point seven degrees Celsius ang maximum temperature na naitala sa PAGASA Science Garden sa Quezon City. At asahan daw na iinit pa sa mga susunod na linggo. Wala na raw kasi ang hanging amihan at nag-extend na ang ridge of high pressure na nagdudulot ng maaliwalas na panahon. Ayon kay G M A resident meteorologist na si Nathaniel Cruz.
Pagka ganitong buwan talaga ng Marso, lalo na yung second half, talagang asahan natin na humihina at tuluyan nang nawawala yung hangin na galing sa hilagang silangan o yung northeasterly o ang tawag natin amihan. At dito naman sa Metro Manila, dahil nga nagsimula na yung pag-ihip ng hangin galing sa silangan, eh asahan na natin yung mas maaliwalas sa panahon.
Athena Imperial, G M A News.